Chinese businessman nasawi sa pamamaril sa Dagupan City. Para po sa detalye ng uh, balita na iyan, pak- pakinggan po natin mula sa video report ni Idol Neil John Muyano.
one oh four point seven I F M. Report!
Nasawi ang isang kwarenta anyos na Chinese businessman matapos pagbabarilin ng hindi pa nakikilalang sospek bandang alas onse bente singko ng gabi noong Mayo twenty-four. Naganap ang pamamaril sa harap ng isang lumber building sa kahabaan ng A B Fernandez East Avenue, Barangay Pantal, Dagupan City. Ayon sa inisyal na investigasyon, galing umano sa burol ang biktima at pasakay na sa kanyang sasakyan nang biglang barilin ng sospek. Ayon sa mga saksi, nakasuot umano ng itim na long sleeves na may markang riders ang bumaril. Agad tumakas ang salarin sakay ng puting scooter kasama ang isa pa nitong kasabwat. Isinugod ang biktima sa pagamutan ngunit idineklarang dead on arrival. Na-recover sa crime scene ang apat na basyo ng bala ng calibre nine millimeter na baril at tatlong basyo mula sa hindi pa tukoy na armas. Dahil sa insidente, activated na rin ang KIRMAT at TIKTIK team sa patuloy na investigasyon at hot pursuit operation ng pulisya upang madakip ang mga suspect sa nasabing insidente. Kasama mo mula rito sa I F M News Dagupan, ito si Idol Neil Muero, Tatak I F M.
I F M News. I F M News. I F M. I F M News.